Hello guys, oh, samahan niyo ako sa bukid. Andito ako ngayon, oh. Pinapasyalan ko yung hindi maliliparang uwak na taniman ni Uncle sa bukid, oh. Yung bagong pananim niyang palay. Ayan siya, oh. Tignan natin muli nating sulyapan ang palayan ni Uncle. Ayan, ang palayan ni Uncle, oh. Kumakaway-kaway yung mga dahon ng palay. Ayan siya guys, oh. Talaga naman sipag ni Uncle magtanim ng mga palay, oh. Oh, ayan, ang palayan ni Uncle. Muli nating sulyapan. At ito, oh, mga palay ng Uncle, oh, buhay na, oh. Kailangan na ng abuno. Tuloy-tuloy na sa pagyabong. Oh, ito, sariwang-sariwa siya, pero kailangan pa na maabunuhan ito, saka spray. Para yung mga insekto na kumakain ng uh, uh, dahon ng palay ay uh, mawala. Kaya kailangan uh, alaga, oh. May mga kuhol-kuhol pa, oh. Talagang maraming kuhol dito. Kaya pala maraming inuulam silang mga kuhol dito. Tumutubo lang yung mga kuhol dito, oh. Ayan, oh, ang daming kuhol ba tawag dito? Yung mga maliliit na, no. Oh, may pang-ulam na. Dito pala nanggagaling yung mga kuhol, oh. Ayan, oh. Mm-hmm. Ito pala yung tawag na may palay na, may kuhol pa, oh. Ayan guys, yung mga taniman ni Uncle, oh, may may palay na, may kuhol, may makukuha ka pang mauulam na kuhol, oh. Ayan, oh. Muli natin sulyapan ang palayan ni Uncle. Ayan, oh. Oh. Ayan, oh, ang palayan ni Uncle. Ang sipag talaga ng Uncle, ah. Dito kasi siya lumaki. Kaya patnubayan nawa ng Panginoong Diyos yung mga kasama ni Uncle na magbubukid. Ayan, ang tanim ni Uncle, oh. Oh. Ayan, oh. Oh. Ayan, salamat guys sa inyong panonood. Thank you, thank you for watching. God bless you all.